Bukod sa matinding takot para sa kanilang kaligtasan, lubhang apektado na rin ang kalusugan, kabuhayan, pati pag-aaral ng mga nakatira malapit sa Bulkang Kanlaon. Dahil sa inyong suporta, bahagyang naibsan yan sa inihatid na tulong ng GMA Kapuso Foundation sa tatlong bayan sa Negros Occidental sa ilalim ng ating Operation Bayanihan.
Ng Lord na tutulungan tayo lahat at maghintay lang.
Sa gitna ng klase ni Teacher Marivic noong nakaraang Lunes sa Pasita Elementary School sa bayan ng La Castellana, Negros Occidental, biglang pumutok ang Bulkang Kanlaon. Hindi ito namalayan ng mga mag-aaral. Pero nang makita na ang makapal na usok at abo, nabalot na sila ng takot.
Wala na ng asupre. Masakit sa ilong at sa mata. Dahil pag natuluan yung mata mo, parang mahapdi na mainit.
Umiiyak talaga sila, natatakot talaga. Kahit ako nga, ma'am, natatakot rin. Sinasabihan ko na lang sila na relax lang, mag-pray lang tayo.
May mga nagkakasakit din dahil sa volcanic ash.
Nilalagnat na nga, tapos kumakati yung kanilang mga lalamunan.
Ang GMA Kapuso Foundation agad nag-repack ng relief goods katuwang ang ating partners at volunteers. Namahagi tayo ng tulong sa mga naapektuhan ng pagputok ng bulkan sa bayan ng Bago, La Castellana at La Carlota. 16,000 individual ang ating nahatiran ng food packs at face masks. At sa mga nais naman tumulong sa mga naapektuhan ng Bulkang Kanlaon, maaari kayong magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede ring online via GCash, Shopee, Lazada, Globe Rewards at Metrobank Credit Card.